Masalimuot.
Marami, o masalimuot yata ang mayoralty race ngayon.
Hindi naman. Hindi. Nakikita ko, mananalo sigurado. Sigurado, ha?
Ay, nagde-declare.
Si Isko Moreno.
Kasi malaki naman ang lamang niya, gano'n.
Laki-laki.
Based on survey.
Aha.
Lahat ng survey na nakita ko, 80-85% Isko Moreno.
So, hindi yung incumbent.
Pero siya rin po ba?
Yung incumbent at saka
Ang ano po niya, 'di ba, tama ba? Anak niyo po ba yung kanyang vice mayor?
Vice. Vice. At kung suswertehin yung kanyang vice mayor na anak ko, Chichi, eh, she will make a good vice mayor.
Mhm.
I can assure you, because she was a good daughter.
Pero ano po masasabi niyo dun sa incumbent ngayon, like si Mayora Honey, na hindi din po ba kayo satisfied katulad ng ay nangingiti si sir.
Hindi, ang masasabi ko sa kanya, may you be able to take it properly because I tried reminding you, you did not listen to me.
Tanong yung taga Manila.
I tried guiding you, you did not listen to me. Now you're about to suffer the consequences of your action.
Pero ano po masasabi niyo rin? Kasi sinasabi nila na parang may word si Yorme kay Mayora Honey na hindi na siya tatakbo or something.
Eh, sinabi, pag kayo matagal na kayo sa politika, maintindihan nyo.
Kung maganda yung governance.
Oo nga, totoo.
Wala naman yun sa politics ba eh.
Pag nanalo ka na, naniwala ka dyan, <laughs> eh, maniwala ka na doon sa nagtitinda dyan ng taho.
Correct.
Kung maganda sana pamumuno niya sa Manila, pwede pag-usapan.
Baka.
Kaso tanong niyo yung taga Manila, maganda ba?
Binibigay sa inyo na basket.
Malinis ba?
Mayor.
Maliwanag ba yung Manila? Di ba? Mali.
Kinausap si Honey bago mag-election, bago magkampanya. Sabi ko, isipin mo mabuti ha. Malaki ang expectation ng mga tao sa'yo. Hindi ka naghanda. Sabi niya, hindi, handang-handa ako dito. Hindi yun ang naririnig ko eh. Pag pupunta ako sa mga barangay, sa mga looban, marami silang reklamo. You did not do your homework. So you don't need to fight Isko. He was the one who made you mayor. Remember, don't forget that.
Mhm.
Now that he wants to go back to his position, bigay mo. Then sabi mo sa kanya, pag ayaw mo na, ako naman ulit. Ha? Dahil naputol yung aking panunungkulan. Yun ang tamang reaction. One step backwards, two steps forward.
Forward.
Pero
Hindi yung kailangan labanan ko yan. Hindi kailangan eh. Gagastos ka ng malaki, magpapakapagod ka. And I also care for you because you have been a very, very service-oriented mayor. But not many people accept that. They look at you and they ask the question, she did not do her homework.
No, I did. Tito, I did. Whether you did or not, huwag ka na lang tumakbo. I want to save you from a very sad experience.
Pero nag-file na siya, di ba, sir?
At the time, di pa.
Ah, Kala ko today.
At the time.
Hindi, hindi, hindi. Siguro, I'm talking about 5 months ago. At kinausap ko rin si Isko.
When you talk to her.
Sabi ko, "Isko, baka pwede huwag kayo maglaban ni Honey."
Honey.
Kaya eh, kung hindi na siya tatakbo, di magkakampi kami all the way.
Ano
Pwede bang mangako kang bibigay mo ulit naman sa kanya?
Hindi, Honey kung sakali.
Oo, nasa pag-uusap yun.
Hindi, si Isko.
Magkaibigan naman kami. Kaya tingin ko medyo naging masyadong mapuso
Oo. Hindi, no, Honey at saka Isko.
Si ano.
si Honey.
Pero si Kong,
Kung naghanda siya, malalaman ko yun. Hindi ko siya kakausapin pagka tumuloy. Kung handa.
Sa Kong Sam Isko, ano masasabi niyo sa laban? Sa laban nila, Sam Isko, Sam Verzosa and Isko.
hindi,
Sam Verzosa.
Wala namang laban yun.
hindi si Kong Sam naman walang kalaban.
Walang laban.
Walang laban.
Wala. 1:1.
Payo ko kay Sam, tumakbo muna konsehal.
Oo nga.
Kumbaga mag-start.
Pakilala ka sa Maynila. Eh nakikilala ka as Sam Spam Verzosa.
Panay spam ang pinamimigay eh. <laughs>
Ah,
Eh, pakilala ka na service-oriented ka. Yun ang payo ko. Kung magalit siya, bahala ka na. <laughs>
Pero sabi po nila, minsan pagdating ng eleksyon mismo, may mga surprises. Minsan nagre-reveal.
Oh, alam ko yun. I am practical enough to consider that. But I tell you, Isko is a very good politician. Very good. Tanungin mo ako paano ko alam. Ako rin na nag-training siya. <laughs>
Talaga po. Pero, Kong, bakit po nung tumakbo si Mayor Isko na presidente, hindi po siya ang sinuportahan niyo?
Hindi pa siya dapat.
Eh, tumakbo si Manny Pacquiao eh. Sinabi ko naman sa kanya, sabi ko, "Isko, ikaw ay first term mayor. Tatlo yung term mo. Tapusin mo yan. Hinog na hinog ka after 9 years. Bakit? Dahil gusto kita tulungan pero hindi kita matutulungan. Because tatakbo yung aking tinutulungan." Sino? Si Manny Pacquiao. I tell you, and I still say now, if Manny Pacquiao had won, we will all be very, very Smiling today.
So hindi po circus sana ngayon.
Because then we would have found the right leader. Ang kailangan na lang ng Pilipinas, leader. Binigay na sa atin ng Panginoon lahat. Sabi ko naman sa inyo, tubig, mineral, environment, punong kahoy. Pero leader, kailangan spiritual ang leader. Kailangan meron ding konsyensya.
So kung bakit po hindi nakinig si Mayor Isko? Despite po na sinabi niyo na hindi niyo siya masusuportahan.
Yung mag-usok pa siya noon. Kailangan makatikim ng hagupit ng tadhana.
Nakatikim na. Yeah.
<laughs> Wala nakatikim.
Nakatikim na ako.
So si Senator Manny po kapag tumakbo uling presidente, susuportahan niyo po ulit?
Not necessarily. Eh, pag-iisipan natin mabuti. Kung ano makakabuti para sa atin, sa bansa, yun ang gagawin ko palagi. Pero by the time nasa Kongreso kami, we will do our best to do everything we can as lawmakers to improve the quality of life of Filipinos. God did not create the Filipinos to become poor and mendicant. He gave us everything, but we are not doing our share.
Kayo po ba hindi niyo na po naisip na bumalik sa pagka-mayor muli or mas masaya na po ba kayo?
Marami nagsasabi sa akin eh, about a year ago, "Mayor, tumakbo uli kayo, kayo mananalo."
Ayun nga po.
Yun ang kaba ko eh, baka manalo ko.
Ayaw niyo na po, ano ano?
Hindi ko na kaya ang trabaho ng mayor.
Mm.
Nung araw, ngayon, ayun, military secret.
Ilang taon ka na ngayon, Mayor? Ah!
Mahirap ipagsabi yun. Mawawala yung mga kaibigan ko babae.
Marami pa po ba kayong kaibigang babae, Mayor?
Kaibigan, ha?
Ah?
Diniin ko yun.
<laughs> Quote and unquote kaibigan.
Kaibigan.
Ah.
Kaya sabi, tanda na pala niyan. 65 years old na pala yan.
Ano, Kong, sino po mas ano, maraming kaibigan sa inyo ni Kuya Kim na kababae?
Ah, mas marami siyang kaibigan.
Ah, mas marami siya? Alam po ba ng wife niya na mas marami siyang kaibigan?
Pero mabait si Kim, ako.
Ay.
Maski na maghubad-hubad yung babae dyan.
Ano kayo, quote namin kayo dyan, ha?
Oo.
<laughs>
Mabait siya, mabait na asawa, mabait na ama.
So kahit naghubad na yung babae, hindi pa rin.
At hindi, pareho kami.
Ah! Iba na yan.
Kung si Kim, hindi invite sumama sa party list.
Hindi, ayaw na ng politika kay Kim.
Yun nga sabi niya eh, the last time.